Tinupad ng actress-host na si Kim Chiu ang kanyang pangako sa kanyang mga tagahanga nang sa wakas ay pinasyal niya sila sa kanyang rest house sa Tagaytay. "Safe place. Dito ko talaga china-charge ang sarili ko. Kunyari, away from the city, gusto ko magpahinga, lumanghap ng fresh air," ani Kim. Nilibot ng Kapamilya actress ang exterior ng kanyang three-story house sa kanyang pinakabagong vlog na na-upload noong Linggo ng gabi matapos niyang maabot ang 3 milyong YouTube subscribers. "First of all, I want to thank my new subscribers for joining and watching my videos. Maraming salamat sa suporta na binibigay ninyo sa sakin. Sobrang pasasalamat dahil na-achieve na natin ang 3 million subscribers. Yehey! Kaya for today's video, sobrang special talaga ang inihanda ko dahil finally, ipapakita ko na sa inyo ang aking fruit of labor. Yes! As promised, dadalhin ko kayo sa aking rest house kung saan dugot pawis talaga ang aking naging puhunan. Para talaga sa pangarap, kailangan nating magsikap." Caption ni Kim sa vlog. Para sa part 1 nanogram kanyang house tour, ipinakita rin ni Kim ang heated pool ng bahay, dirty kitchen, outdoor living room, at fire pit. Ibinahagi rin ni Kim ang mga highlight ng kanyang pinakabagong vlog sa pamamagitan ng kanyang Instagram update. Noong December 2021, nang unang ibinahagi ni Kim ang tungkol sa kanyang rest house sa Tagaytay, na dati niyang inilarawan bilang fruit of her labor.